Buenas, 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 buenas mano. Thank you, ma'am. Yes, buenas. May buenas na tayo si madam. Ito ang punto. Ayan, guys. Ayan. Tapos na tayo magbiyak ng pakwan kahit umuulan, guys. Ano? Okay, ma'am. Kahit umuulan, guys. Biniyak yung pakwan. Ano, maambon. Ah. At kung bago pa lang sa channel ko, guys, alam nyo na yan. Subscribe nyo na yan. Bell button, all, tsaka like. At pakipollow nyo naman ako, guys, sa Facebook page ko, Dong P. Kaya let's go, guys. Let's go, let's go, let's go, let's go. Okay, ito, ito, ito. Tapos, di ba tayo?
Ito.
twenty.
Ay, ito pala.
Pwede mo lang dalawa yung pagbalik mo na yung kulang.
Ano yung dalawa? Ah, sige, twenty lang kulang ko. Mamaya, babalik ako. Bibili na ako sa ano.
Thank you, ma'am. Pinya, hindi na?
Hindi na, ilang ano ko eh.
<laughs> Dito tayo ngayon, guys. Sa taas ng tulay naman, guys. Ano? Ganda, di ba? Dami na pa. Ta tuwal, guys. Dami na tira. Ayan. Oh, ta dito tayo sa taas ng tulay, guys, naman. Yan, dami sasakyan. Ayun naman po yung baba, oh. Ha? Lalim yan, guys. Oh. Ganda, guys, dito sa taas, oh. Ah, dito tayo sa taas dumaan para makatikim tayo ng hangin na masarap, malamig. Overlooking kasi ito, guys. Ito yung tulay na walang ilog. Tayo tayong tira. Let's go. Sana makabinta pa tayo sa palengke.